Mga kaibigan, magandang araw. Tara na at sumabak sa ating hindi kapani-paniwalang paglalakbay sa mundo ng mas mabilis pa sa liwanag na paglalakbay at ang nakakaintrigang penomena ng quantum tunneling. Sa video na ito, ating tutuklasin ang mga posibilidad at teorya sa likod ng paglalakbay ng mas mabilis pa sa liwanag, bubuksan ang mga misteryo ng quantum tunneling, at sisisirin ang mga implikasyon ng mga kamanghamanghang konseptong ito. Paano kung kaya nating lampasan ang bilis ng liwanag? Paano hinahamon ng quantum tunneling ang mga batas ng pisika? Samahan niyo kami habang naglalakbay tayo sa komplikadong mundo ng modernong pisika, mula sa teorya ng relativity ni Einstein hanggang sa quantum mechanics na humuhubog sa ating universo. Ang paggalugad na ito ay hindi lamang hamunin ang inyong pang-unawa sa espasyo at oras, kundi magbibigay inspirasyon din sa inyo na isipin kung ano ang maaring naghihintay sa atin sa hinaharap ng paglalakbay sa kalawakan at higit pa. Ang General Relativity, na binuo ni Albert Einstein noong 1915, ay bumago sa ating pag-unawa sa gravity at sa kalikasan ng universo. Bago si Einstein, ang gravity ay ipinaliwanag ni Isaac Newton bilang isang puwersa na kumikilos sa pagitan ng mga masa. Gayunpaman, ang teorya ni Einstein ay nagpakita ng isang bagong pananaw. Ang gravity ay hindi isang puwersa kundi isang resulta ng kurbada ng space-time na dulot ng masa. Ayon sa general relativity, ang mga malalaking bagay tulad ng mga planeta at bituin ay bumabaluktot sa tela ng space-time sa kanilang paligid, na lumilikha ng isang gravitational field na nakakaapekto sa paggalaw ng iba pang mga bagay. Ito ay katulad ng paglalagay ng mabigat na bola sa isang nakaunat na rubber sheet na nagiging sanhi ng pagkurba ng sheet at nakakaimpluwensya sa daanan ng mas maliliit na bola na gumugulong malapit dito. Ipinapaliwanag ng ideyang ito kung bakit umiikot ang mga planeta sa mga bituin at kung bakit nahuhulog ang mga bagay patungo sa Earth. Isa sa mga pangunahing implikasyon ng general relativity ay ang pagtatatag ng bilis ng liwanag bilang ang pinakamataas na limitasyon ng bilis sa universo. Ang liwanag ay naglalakbay sa humigit kumulang 299,792 kilometro bawat segundo sa isang vacuum. At ayon sa teorya ni Einstein, walang anumang maaring maglakbay ng mas mabilis kaysa sa bilis na ito. Ang limitasyong ito ay lumilitaw dahil habang ang isang bagay ay papalapit sa bilis ng liwanag, ang masa nito ay nagiging infinito, na nangangailangan ng infinite na dami ng enerhiya upang mapabilis pa.
Ang prinsipyong ito ay may malalim na implikasyon para sa FTL travel, na nagmumungkahi na ang pag-abot o paglampas sa bilis ng liwanag ay imposible sa mga ordinaryong paraan. Ang isang nakakaintrigang bunga ng general relativity ay ang time dilation, kung saan ang oras ay lumilipas sa magkakaibang bilis para sa mga tagamasid na nasa magkakaibang gravitational field o gumagalaw sa magkakaibang bilis. Halimbawa, ang isang orasan sa isang spaceship na naglalakbay malapit sa bilis ng liwanag ay mas mabagal kumpara sa isang orasan sa Earth. Ito ay humahantong sa sikat na twin paradox, kung saan ang isang kambal na naglalakbay sa isang high-speed na paglalakbay sa kalawakan ay babalik na mas bata kaysa sa kambal na nanatili sa Earth. Inilalarawan ng phenomenon na ito kung paano ang katangian ng oras ay masalimuot na naugnay sa paggalaw at gravity, na hinahamon ang ating pang-araw-araw na pag-unawa sa oras bilang isang pare-pareho at universal na daloy. Habang itinatakda ng general relativity ang bilis ng liwanag bilang isang cosmic speed limit, pinapayagan din nito ang mga kamangha-manghang theoretical construct na kilala bilang wormholes. Ang mga wormhole o Einstein-Rosen bridges ay mga hypothetical passage sa spacetime na maaring magkonekta sa dalawang magkaibang punto sa universo. Isipin ang isang wormhole bilang isang tunnel na may dalawang dulo na matatagpuan sa magkahiwalay na punto sa kalawakan at oras. Kung ang isang spacecraft ay makakapasok sa isang wormhole, maaari itong maglakbay kaagad mula sa isang dulo patungo sa kabila, na posibleng magbibigay daan sa FTL travel nang hindi nilalabag ang speed limit. Gayunpaman, ang mga wormhole ay nananatiling puro theoretical at hindi pa naobserbahan sa katotohanan. Kahit na umiiral sila, may mga hamon sa paggamit ng mga ito para sa paglalakbay tulad ng kanilang potensyal na kawalang tatag at ang napakalaking enerhiya na kinakailangan upang mapanatili silang bukas. Ang isa pang haka-haka na konsepto na inspirasyon ng general relativity ay ang ideya ng isang warp drive na kinabibilangan ng pagbaluktot sa mismong space-time upang makamit ang FTL travel. Ang pinakasikat na halimbawa ay ang Alcubierre Drive na iminungkahi ng physicist na si Miguel Alcubierre noong 1994. Ang konseptong ito ay naglalarawan ng isang spacecraft na nagpapaliit sa space-time sa harap nito at nagpapalawak sa space-time sa likod nito, na lumilikha ng isang warp bubble na nagpapahintulot sa sasakyang pangkalawakan na gumalaw ng mas mabilis kaysa sa liwanag na may kaugnayan sa pinagmulan nito.
Sa loob ng bubble na ito, ang spacecraft ay nananatiling nakatigil, kaya iniiwasan ang mga relativistic effect ng paglalakbay sa matataas na bilis. Gayunpaman, ang Alcubierre Drive ay nangangailangan ng kakaibang bagay na may negatibong energy density upang gumana, isang uri ng bagay na hindi pa natutuklasan at nananatiling puro hypothetical. Bukod pa rito, ang mga kinakailangan sa enerhiya para sa naturang drive ay kasalukuyang lampas sa ating kakayahan sa teknolohiya. Ang paghabol sa FTL travel sa loob ng balangkas ng general relativity ay nagpapakita ng kapanapanabik na mga posibilidad at napakalaking hamon. Ang mga theoretical construct tulad ng wormholes at warp drive ay nag-aalok ng mga nakakaakit na sulyap sa isang hinaharap kung saan ang interstellar travel ay nagiging isang katotohanan na nagbubukas ng mga bagong hangganan para sa paggalugad at pagtuklas. Gayunpaman, ang mga konseptong ito ay nagtataas din ng mahalagang katanungan sa agham at etika. Ang mga kinakailangan sa enerhiya, mga isyu sa katatagan at mga potensyal na kabalintunaan na nauugnay sa FTL travel ay nagpapakita ng pagiging komplikado ng paglampas sa cosmic speed limit. Bukod dito, kung ang FTL travel ay nagpapahintulot sa paglalakbay sa nakaraan, maaari itong humantong sa mga kabalintunaan tulad ng grandfather paradox, kung saan ang isang manlalakbay ay maaring magbago ng mga nakaraang kaganapan at lumikha ng mga hindi pagkakapare-pareho sa lohika. Ang mga hamong ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa patuloy na pananaliksik at paggalugad sa theoretical physics, habang ang mga siyentipiko ay naghahangad na maunawaan ang pangunahing katangian ng kalawakan, oras, at universo. Ang quantum tunneling ay isang phenomenon kung saan ang mga particle ay dumadaan sa mga hadlang na hindi malalampasan ayon sa classical physics. Nangyayari ito dahil ang mga particle, sa isang quantum level, ay nagpapakita ng parehong katangian ng wave at particle. Bilang resulta, may posibilidad na ang isang particle ay maaring mag-tunnel sa isang hadlang, kahit na wala itong sapat na enerhiya upang malampasan ito sa karaniwang paraan. Ang kakaibang pag-uugaling ito ay direktang bunga ng probabilistic nature ng quantum mechanics, na inilalarawan ng Schrödinger equation. Ang quantum tunneling ay hindi lamang isang theoretical curiosity. Mayroon itong mga totoong aplikasyon sa mga teknolohiya tulad ng semiconductors at nuclear fusion. Ang pag-unawa kung paano tila nilalabag ng mga particle ang mga batas ng pisika ay nag-aalok ng malalim na mga insight sa mga workings ng universo sa pinakapangunahing antas nito.
Ang mga quantum technology, lalo na ang quantum computing at quantum communication, ay may potensyal na baguhin kung paano tayo nakikipag-usap at nagpoproseso ng impormasyon. Ang quantum computing ay maaring magpabago sa mga larangan tulad ng cryptography, artificial intelligence, at data analysis, na nagbibigay daan sa mas mabilis at mas mahusay na pagproseso ng komplikadong impormasyon. Hindi tulad ng mga classical computer na gumagamit ng bits upang magproseso ng impormasyon, ang mga quantum computer ay gumagamit ng qubits na maaring umiral sa maraming estado ng sabay-sabay. Nagbibigay daan ito sa kanila na lutasin ang mga problema na kasalukuyang mahirap para sa mga classical computer, na humahantong sa mga tagumpay sa agham at teknolohiya. Ang quantum communication ay nag-aalok ng pangako ng ultra-secure na mga channel ng komunikasyon na ginagamit ang mga prinsipyo ng quantum entanglement upang magpadala ng impormasyon ng ligtas sa malalayong distansya. Maari nitong mapahusay ang privacy at seguridad, na protektahan ang sensitibong impormasyon mula sa hindi autorisadong pag-access at tiyakin ang integridad ng mga komunikasyon. Gayunpaman, ang malawakang pag-aampon ng mga quantum technology ay nagtataas din ng mga alalahanin tungkol sa privacy at seguridad, dahil ang mga tradisyonal na pamamaraan ng encryption ay maaring maging lipas na sa harap ng quantum computing. Ang pagbuo ng quantum-resistant encryption at mga protocol ng seguridad ay mahalaga upang maprotektahan ang impormasyon sa isang mundong pinagana ng quantum. Ang mga quantum technology ay may potensyal na baguhin ang pangangalagang pangkalusugan at medisina, na humahantong sa pinahusay na mga diagnostic, paggamot, at mga resulta ng pasyente. Ang mga quantum sensor na hindi kapani-paniwalang sensitibo at tumpak ay maaring mapahusay ang medical imaging at diagnostics, na nagpapahintulot sa mas maagang pagtuklas ng mga sakit at mas tumpak na pagsubaybay sa kalusugan ng pasyente. Ang mga sensor na ito ay maaring magbigay daan sa mga hindi invasive na pamamaraan para sa pag-diagnose ng mga kondisyon, bawasan ang pangangailangan para sa mga invasive na pamamaraan at mapabuti ang mga resulta ng pasyente. Ang quantum computing ay maaring mapabilis ang pagtuklas at pagbuo ng gamot sa pamamagitan ng pagtulad sa mga interaksyon ng molekular sa isang walang uliran na sukat. Maari itong humantong sa pagbuo ng mga bagong paggamot at therapy na nag-aalok ng pag-asa para sa paggamot sa mga sakit na kasalukuyang walang mabisang paggamot.
Ang kakayahang pag-aralan ang mga komplikadong biological system at hulaan ang mga resulta ng may higit na katumpakan ay maaring gawing personalized ang medisina, na iniayon ang mga paggamot sa mga individual na pasyente batay sa kanilang natatanging genetic makeup. Ang mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay ay maaring magpabago sa ating diskarte sa paggalugad sa kalawakan, na ginagawang naa-access ang malalayong galaxy sa loob ng buhay ng tao. Sa kasalukuyan, ang malalawak na distansya sa pagitan ng mga bituin at galaxy ay nagdudulot ng mga makabuluhang hamon para sa paglalakbay sa kalawakan. Kahit na ang pinakamalapit na star system, ang Proxima Centauri, ay tumatagal ng libu-libong taon upang maabot gamit ang mga maginoo na spacecraft. Kung ang FTL travel ay magiging isang katotohanan, lubos nitong mababawasan ang mga oras ng paglalakbay na magpapahintulot sa mga tao na galugarin at kolonisahin ang malalayong star system. Ang pagpapalawak na ito sa kosmos ay maaring humantong sa pagtuklas ng mga bagong planeta at mapagkukunan na posibleng magbigay ng mga solusyon sa kakulangan ng mapagkukunan sa Earth. Ito ay magbubukas ng pinto sa mga bagong siyentipikong pagtuklas tungkol sa universo at sa ating lugar dito, na nag-aalok ng mga bagong insight sa pangunahing katangian ng kalawakan at oras. Ang science fiction ay matagal nang nabighani sa konsepto ng mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay, na kinukunan ang imahinasyon ng mga mambabasa at manonood ng mga kuwento ng mga paglalakbay sa pagitan ng mga bituin at mga engkwentro sa malalayong mundo. Mula sa mga klasikong nobela hanggang sa mga blockbuster na pelikula, ang FTL travel ay isang pangunahing elemento ng genre na nagpapahintulot sa mga karakter na galugarin ang universo sa bilis na lampas sa mga limitasyon ng kasalukuyang teknolohiya. Sa science fiction, ang FTL travel ay kadalasang nasa anyo ng warp drive, hyperspace, o jump gate. Bawat isa ay nag-aalok ng kakaibang diskarte sa paglampas sa cosmic speed limit. Ang mga malikhaing konseptong ito ay nagpakilala sa mga manonood sa mga kababalaghan ng universo na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon na mangarap ng isang hinaharap, kung saan ang sangkatauhan ay maaring galugarin ang mga bituin. Ang paglalarawan ng FTL travel sa science fiction ay may malaking impluwensya sa siyentipikong pagtatanong sa pamamagitan ng pag-udyok ng kuryosidad at pagbibigay inspirasyon sa mga mananaliksik na galugarin ang mga posibilidad ng pagsira sa hadlang sa bilis ng liwanag.
Maraming siyentipiko at inhinyero ang nagbigay ng kredito sa science fiction sa pagbibigay inspirasyon sa kanilang interes sa physics at paggalugad sa kalawakan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga matapang na ideya at futuristic na teknolohiya, hinihikayat ng science fiction ang malikhaing pag-iisip at hinahamon ang mga hangganan ng maginoo na agham. Habang ang FTL travel ay nananatiling haka-haka, ang mga konseptong ginalugad sa science fiction ay nag-udyok sa mga mananaliksik na siyasatin ang mga pangunahing batas ng pisika at isaalang-alang ang mga bagong theoretical framework na maaring gawing katotohanan ang interstellar travel. Ang science fiction ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng imahinasyon at realidad, na nagbibigay ng plataporma para sa paggalugad ng mga haka-haka na ideya na maaring maging posible balang araw. Ang mga may akda at filmmaker ay kadalasang kumukuha ng mga prinsipyong siyentipiko upang lumikha ng mga kapani-paniwalang paglalarawan ng FTL travel na pinagbabatayan ang kanilang mga kuwento sa umiiral na kaalaman, habang itinutulak ang mga hangganan kung ano ang kasalukuyang posible. Sa paggawa nito, ang science fiction ay maaring magbigay inspirasyon sa mga siyentipiko na ituloy ang pananaliksik sa mga lugar na maaring hindi mapapansin, na hinihikayat silang mag-isip sa labas ng kahon at galugarin ang mga hindi kinaugalian na ideya. Ang interplay na ito sa pagitan ng imahinasyon at realidad ay maaring humantong sa mga bagong hypotheses at experimental approach na nagtutulak ng pag-unlad sa mga larangang siyentipiko na may kaugnayan sa paggalugad sa kalawakan at theoretical physics. Ang science fiction ay gumaganap din ng isang critical na papel sa pagpuna at pagpapalawak ng mga konseptong siyentipiko na nag-alok ng mga alternatibong pananaw sa mga implikasyon ng FTL travel. Sa pamamagitan ng pagkukuwento, maaring tuklasin ng mga may-akda ang mga ethical at philosophical na tanong na nagmumula sa paglalakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag, tulad ng epekto sa lipunan, ang potensyal para sa paglalakbay sa oras, at ang mga kahihinatnan ng pakikipagtagpo sa mga alien civilization. Sa pamamagitan ng pagtugon sa mga temang ito, hinihikayat ng science fiction ang mga siyentipiko na isaalang-alang ang mas malawak na implikasyon ng kanilang trabaho at ang mga responsibilidad na kaakibat ng pagsulong ng teknolohiya.
Ang critical na pagsusuring ito ay maaring humantong sa mas maalahanin at ethical na diskarte sa siyentipikong pananaliksik, na tinitiyak na ang mga pagsulong sa teknolohiya ay naayon sa mga halaga ng tao at mga pangangailangan ng lipunan. Ang mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay at mga quantum technology ay may potensyal na muling hubugin ang sibilisasyon ng tao sa mga paraan na maaari lamang nating simulan na isipin. Habang nagsusumikap tayo sa mga bagong larangan ng posibilidad, mayroon tayong pagkakataon na muling tukuyin ang ating pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tao at ang ating lugar sa kosmos. Ang paghabol sa mga teknolohiyang ito ay hindi lamang nagpapalawak sa ating mga abot-tanaw sa agham at teknolohiya, kundi hinahamon din tayo na isaalang-alang ang mga ethical at philosophical na implikasyon ng ating mga aksyon. Ang kinabukasan ng sibilisasyon ng tao ay hubog sa kung paano natin pipiliing gamitin ang mga makapangyarihang teknolohiyang ito. Gagamitin ba natin ang mga ito para sa ikabubuti ng lahat na nagsusulong ng kapayapaan at kasaganaan, o susuko tayo sa mga tukso ng kapangyarihan at kontrol? Ang mga pagpiling gagawin natin ngayon ang siyang magtatakda ng legacy na iwan natin para sa mga susunod na henerasyon at ang papel na gagampanan natin sa nag-usbong na kuwento ng universo. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa quantum tunneling. Paki-like, comment at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang video.